Hey guys, good morning. Init na, tanghali na. Dito na naman tayo sa ating chicken farming journey. Ayan sila guys, dito sa loob. Konting silip. Ang topic natin ngayon guys ay lilipat na natin yung brooding area. Hindi, yung mga sisiw dito. So, tara. Ito lang yung lock ko guys. Actually guys, 7 days na sila. Ayan sila ngayon. At ililipat natin isa-isa. Okay. Tanggalin ko muna yung tubig. Ayan, medyo masikip. Up. Mabigat. Ayan guys, nailabas ko na. Ito, kunin ko muna yung kainan. Kasi lilinisan natin yan. Yung rice hull. Ito ka muna. Okay, dadampot tayo ng isa. Dito. Dito ka. Tapos, lalagay natin yan sila guys. Up. Relax. Diyan. Ito yung kainan nila. So, yung kainan nila, sinasabit ko lang dito. Kuha pa tayo ng isa. Up. Alright. So guys, ayan, wala nang laman. Nilipat na natin lahat sila dito. Mag-i-stay sila dito guys ng isang linggo bago ko ilipat dito. Ayan guys, lilinisan natin. Tatanggalin na natin to, tas tapon. Ayan. Ito yung pinatungan ng tubig. May sapin na sako to guys, kaya madali lang to ligpit yan. May karton sa ilalim. Ayan. Yan lang yung diskarte dyan guys. Sa mga ka-farmers natin dyan na mga bago lang din, tsaka maliliit lang yung area, ganito lang diskarte ko guys. Kayo guys, paano ang diskarte nyo? Yan. So, tanggalin ko muna. Ang hirap kasi yung isa kong kamay nagbibitbit ng kamera. <laughs> Okay. So, yan na guys. Natanggal ko na yung sapin. Wawalisan ko na lang yan.
Ayan yun. Ito pala yung sapin ko, may karton sa ilalim, tas sako. Ito guys, sinusunog ko lang to. So, alright, yun lang. Dito sila ngayon. 7 days old. Lalagyan ko tubig. Ito. Tapos yung kainan. Happy farming!